Ayan guys, andito kami ngayon sa area ng Santa Rosa. Ito video ni Kap. Thank you very much sa binibigay nyo mong ano ha. So, thank you very much sa ating paglalakbay patungo doon sa may Santo Tomas, Batangas. Tuloy-tuloy lang ang ating biyahe. So, yun, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga riders natin dyan. Thank you very much. At patuloy pa rin natin na paglalakbay yung ano. Ngayon pa lang ay stop tayo. Ayan, mga kasama natin sa likuran. Lahat ng ating mga kapatid sa riders. Ayan, nandiyan sa likuran. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo. So, nag-stop over kami dito sa may Calamba, Laguna dahil meron daw, ang sabi ni Kaplulo ay meron daw tayong aantayin pa. So, andito pa kami ngayon sa gilid. Tumitigil kami na meron daw aantayin para sumama doon sa ating ride papuntang Santo Tomas, Batangas. So guys, napakaganda yung ating grupo at tuloy-tuloy lang tayo na ito, nag-antayan tayo. So ito, masarap pagka may kasama kang mga rider, alam natin na antayan talaga tayo, hindi tayo magwatak-watak. So yun. So andito pa lang kami ngayon sa may Calamba, Laguna. So patuloy kami ngayon. After nito na magpahinga muna sandali. So pagdating naman namin dun sa area ng Santo Tomas, ito yung nabubungaran namin. Napakalaking tilapia guys. Ang laki ng tilapia. Yun.